Hello, magandang <laughs> hapon sa inyo lahat. Natatawa kasi ako. Ang dami nag, nagpasa sa akin ng mga ano, ng mga videos ni Aljur. Reakan ko daw. Eh, wala naman po akong sing alam sa singer. Pero ang gagamitin ko, ang gagamitin kong reaction ay tenga ng ng isang ano lang, casual listener. Hindi hindi naman ako hindi ako professional sa ganyan ha. Wala akong alam tungkol sa mga tono, 'di ba, sa mga technicalities ng isang musician. Wala akong alam doon ha. Pero sige, tingnan natin <laughs> yung kasi nagva-viral si Aljur ngayon. For example, ito no, unahin. <laughs> Sabi ganun, pusa mo sa bubong tuwing madaling araw. <laughs> Relate ako dito, promise. Although na yung, yung mga pusa ko nasa garahe namin, ano. <laughs> Pero relate ako dito. <laughs> Tapos ito pa. Ako, ulitin ko ah, hindi ako music expert. Wala akong alam, ni, ni maggitara nga. Hindi, ay oo, naggitara ako once nung college dahil walang magawa. Pero hindi naman ako ganun kagaling. Nakalimutan ko na rin. Hindi, hindi, hindi ako, ano, yung mga, mga chords, chords, wala ako alam dun. Pero, syempre, uh, bilang isang casual listener, alam mo naman yung mga bagay na masarap pakinggan, di ba? Hindi mo na kailangan maging maging musical genius para masabihin mong masarap pakinggan ng isang kanta. To be fair naman kasi, do, do sa kanta niya kasi, sorry ha, wala naman ako nakikita mali. May mali ba? Comment nga kayo. Ano yung mali? Pero di ba na- napansin nyo natawa ako? Kasi ang natawa lang kasi ako yung, yung siguro sa paraan ng pagkanta niya. Kasi nakikita ko kasi itsura niya habang kumakanta eh. Na parang hindi bagay dun sa ano niya. Pero kung, kung halimbawa by ear, papakinggan mo, alisin ko yung itsura ni Aljur ha.
Only eighteen, she had some troubles with
Hmm. I don't think na may mali. May mali ba?
He was always there to help her. She always belonged to someone else.
May mali ba?
I drove for
Siguro sa sa itsura ni ni Aljur siguro habang kumakanta siya, no? Feeling ko dun, oo, ako to be honest, dun ako natatawa kasi yung kasi may mga singer kasi na pag kumanta na feel na feel nila, eh hindi naman nakakatawa tingnan. Tama? Yung sa kanya kasi, siguro dahil sa personality ni Aljur, no? Then, <coughs> yung mga kontrovers- kontrobersya niya nung artista siya. <coughs> Excuse me. Pero ano, to tingnan natin.
Yes, please, won't you sugar? Yes, please, won't you come and put it down on me? I'm right here
May mali ba? Wala naman, di ba?
beside me.
<laughs> Mga ano talaga eh, no?
Oh, fight, baby, fight to win back your love again. I will be there.
Hindi naman ano eh. Ano naman to?
Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na tayain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, magpapatawad ba?
Ah, ang gina ang ginagawang katatawanan sa kanya yung the way siya kumanta, hindi yung tono ng, correct me if I'm wrong ah, pero yung mga yung mga maaalam sa ano, sa singing diyan, yung mga maaalam sa singing, yun ba yung ano? Wala namang mali, tama ba ako? Wala namang mali sa pagkanta niya, no? Ang kakatwa lang kasi sa kanya yung ano, yung kinikilos niya. Pero kung tingin ko maaayos niya yung yung hindi maging O A kumilos, feeling ko may career ito eh. Or mali ako? <laughs> Feeling ko may career ito pagka hindi siya O A umano. Ah, uh, yung tamang ano lang, yung tamang kanta lang. Hindi yung yung ay ganon. Feeling ko may, may career naman ito. Talented naman siya eh. Ano to? <laughs> Ito, ito, ito. May, may opinion ito si, alam ko maalam ito eh. Tingnan nga natin, sige, pakinggan natin yung opinion nitong, alam ko nag-a-analyze ito ng ano eh, ng mga musikero eh.
Ano ba kasing problema nyo kay Aljur?
O yan, sige.
Pakinggan nga natin.
On my window, knock on my door. I wanna make you feel beautiful. I know I tend to no. get so it doesn't matter anymore.
As a musician, nasa tono siya kumanta. Maybe somebody can ask themselves kung nasa tono ba sila kumanta. Nasa sense ko ah, maganda yung singing voice niya. Siguro ang napansin ko lang, I think he is trying to sing the way kung paano kumanta yung original singer. Kapag kasi ang ginogol mo is magaya yung style ng original singer, ang tendency, hindi lalabas yung natural mong boses. For example, slightly gayahin natin yung style ni Adam Levine.
Ah.
I don't mind spending every day. Unang-una, hindi kami parehas ng boses at ng range. Pangalawa, hindi kami parehas ng style. At pag pinilit kong gayahin siya, magmumukha akong ewan. Mas okay na kantahin ko siya the way I wanna interpret the song.
Ah.
Like, I don't mind spending every day. So what should we do when we sing? Number one, study the right pitches and melody of the song. Number two, find the right enunciation of the words. For example, dun sa word na knock, ang nasabi niya ay knock.
Don't knock on.
Number three, practice basic singing fundamentals such as four stages of breathing, being aware of your resonators, and how to properly use your vocal registers.
Nak.
Ayun lang, and don't forget to follow me for more
Ah, yun nga yung mali, no. Tama mo, pagka-expert yung nag, nagsalita, maiintindihan natin. Oo nga, pinipilit niyang ano, gayahin yung ano, yung original. Meron pang ano yan eh, meron pang kinanta yan eh, yung ano bang kanta yon? Yung I Live My Life. Hindi nga original yung ano niya. Kaya iniisip ko ano yung mali. Yung yung sa ano, yung sinasabi na yung pronunciation, o nga ano, knock. Knock yung sabi niya. Pero sa akin, as a casual listener, forgivable na yun eh. Unang-una, hindi ko naman nakikitang professional singer ito si Aljur eh. Maybe siguro pag nagka-album siya, no? Pero ang pinaka naintindihan ko, yung, yung pinipilit niya talagang gayahin yung original. Kasi yung original talaga, maliban na lang kung halimbawa, kasali ka doon sa The Clones, ano, kailangan talagang gayahin mo yon. Pero may art pa rin yun, yung parang hindi ka magmumukhang trying hard. Pero kung halimbawa, ganyan ka, no, kung maganda naman ang boses nito eh. Kaya lang, yun nga, be original. Kahit na sabihin mong kinover mo lang yung kanta. 'Di ba? Uh, dapat may sarili ka ding ano mo.
You know you're everything to me,
Oo nga, inaano niya, ginagaya niya original.
and I could never see
Nag, nagbago siya ng ano, nagbago siya ng boses. Di katulad na, nung kanina do sa Maroon five, 'di ba?
the two of us apart. And you know I give myself to you, and no matter what you do, I promise you.
Anong nga to? Firehouse na firehouse nga siya. Baka makopyright ako dito dahil ano eh, uh, nakopya niya yung Firehouse eh.
I build my world around you, and I want you to know I need you like I've never needed anyone before.
Anong comment? <laughs> I leave my wife for you. Ba't naka-wheelchair daw?
I live my life for you. I wanna be by your side in everything that you do. And if there's only one thing you can't believe,
Pinagtawanan tong isa oh, sabi ganun. More pa please, Kuya Aljur. <laughs>
I live my life for you.
So, na-determine na natin kung ano yung mali. Salamat dun sa ano ano dun sa expert na nag ano. Move on na nga tayo sa ibang sa ibang topic. Next. Ano ito? Si ano, uh, Joy Barcoma. Ano yung nagva-viral dito kay Joy Barcoma? Joy Barcoma. Tingnan natin. May, may nagva-viral itong video eh. Ito oh. Anong ano nun? Anong mali doon? Ito yung nagva-viral eh. Dahil ba unhygienic yon yung, yung mag-share ng straw? Tingnan nga sa comments. Ikaw na ata ang pang third grand.
Ah, ito yung ano, yung comment. Yan bang Earth Warrior promoting and normalizing the use of plastic straw? Na para bang ang tuwang-tuwa pa niya. Mas maiintindihan ko sana if ibang tao yung nag-post eh. Pe- pero hindi eh. Ikaw mismo yung proudly posting sa account mo. Ah, oo nga pala, Joy yung pangalan at ginawang personality yung Joy. Ang nangyari, parang lumilihis kaya na yata sa advocacy ng Miss Earth. Naging clout chaser at people pleaser. Sali ka na lang Miss Grand for entertainment purposes. Halata mo yung ano, no, yung comment ng inggit, ano? <laughs> It's supposed to be, I don't think na may kinalaman yun. Eh, hindi niya naman siguro pinopromote yun. Yung paggamit ng single, uh, ng single use na straw. Normalizing the use of plastic straw. Ano to eh, interaction sa fans to eh. Wala naman siguro siyang violate dito na tungkol sa advocacy niya. Interaction sa fans to eh. Well, may, may opportunity na sana pangaralan niya, no? Pero hindi sa lahat ng oras kasi ganun eh. Di ba? Napakababaw naman nung ano, nung puna sa kanya. May reply siya. Ano kaya reply niya? Sabi niya, no to single-use plastic, kaya nga dalawa kaming gumamit. <laughs> Sabi ko nun, sige, sa susunod sa bao na lang ako iinom. Yan, ginera ka tuloy ng mga fans ni ano. Ako wala naman ako nakita mali doon. Unang-una, hindi naman sa kanya nang galing yung yung gano'n. I, I mean, kahit pa sa kanya nang galing. Kasi may ano eh, parang kasalanan pa nung ano, nung ni Joy na na bumili yan ng ano ba yan, milk tea ba yan? Bumili ng milk tea or kung ano man yung iniinom niya na yan na na naka, nasa plastic cup at naka ano, plastic straw. Pero inaaway ako ng utak ko na mukhang may point pero sobra naman to. Oo, may point naman siya, no? Pero sobra naman. <laughs> Hindi siya ano, hindi siya I mean, hindi siya worth na pang-criticize. Malakas yung ano eh, yung inggit ni ate eh.
Anong masasabi netizen? Wala eh. I mean, hindi, kung isipin mo, may point yung basher, pero wala sa lugar. 'Di ba? Nagiging nice lang siguro siya dun sa ano. May mga time kasi na I'm so sure, halimbawa, lecturean niya yan, ano. Eh, ito na nakikita ko other scenario. Let's say, sumunod siya dun sa gusto nung, ano, nung, nung basher niya or nung kritiko niya. 'Di ba? Halimbawa, papanoorin mo yan, ano. Tapos duma- dumating yung time na, 'di ba? Dumating yung time na pinagsabihan niya yan. I think maraming magagalit, 'di ba? May ano, may may time para diyan. Just imagine, gaganyan, uh, o-offeran siya tapos sabi niya, hindi ka dapat gumagamit nito. <laughs> Mas ano naman yon, mas mas kupal naman yon. 'Di ba? Eh pero gusto ko malaman yung yung opinion niyo regarding this. So yan lang po ang pag-uusapan natin ngayong hapon. Magandang hapon sa inyong lahat.